Ang daan tungkol sa kaligtasan. Ang mensahe ni Jesus ay simple at matuwid katulad ng lahat ng nauna sa kanya at ng huling propeta si Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Ang kanilang mga aral ay walang pagkakaiba. Ang diwa at kabuuan nito ay ang pagsamba at paniniwala sa tanging isang Diyos, ang Allah. Kalakip ng ganap na pagsuko at pagsunod sa kanyang mga batas. Ang maikling kahulugan nito ay Islam. Ang tunay na pagmamahal ng Diyos, ng tao sa Diyos, Allah, ay magkakaroon lamang ng ganap na katuparan sa pamamagitan ng tapat na pagsunod sa kanyang mga batas. Ang lahat ng propeta ng Allah mula kay Adan, Noah, Abraham, David, Moises, Jesus at Muhammad ay walang pagkakaiba sa pangunahing prinsipyo. Sila ay nagkakaisa sa isang layuning akayin ang tao sa isang tamang landas tungo sa kaligtasan. Sa Lumang Tipan ating mababasa, si Moises ay nagsabi, "Pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon. At iyong mahalin ang iyong Panginoon ng buong puso, ng buong kaluluwa, at buong lakas." Sa Bagong Tipan, ating mababasa si Jesus ay nagbigay aral din at nagwikang. Marcos dose, versikulo twenty-nine, "Pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon. At iyong mahalin ang iyong Panginoon ng buong puso, buong kaluluwa, at ng buong isip, at ng buong lakas." Sa banal na Quran, ating mababasa ang Diyos Allah ay nagpahayag kay Propeta Muhammad ng pangunahing utos na ito. Sa Quran, chapter thirty-nine, verse one eleven hanggang twelve, ipahayag, katotohanan ako'y napag-utusang sumamba lamang sa Allah ng tapat na pananampalataya. At ako ay napag-utusang maging isa sa mga sumusuko ng buong sarili sa Allah.
Sa Quran pa rin, chapter one hundred twelve, verse one hanggang four, ipahayag mo, O Muhammad, siya ang Allah, ang tanging isa, Allah ang pinanunumbalikan sa pangangailangan ng lahat. Hindi siya nagkaanak at hindi ipinanganak, at sa kanya ay walang makakatulad at makakapantay. Atin pong nabasa sa banal na Quran at sa Biblia ang pagsamba at paniniwala sa tanging isang Diyos, ang Allah. At hanggang sa muli naman po, ito po ang inyong lingkod, Yunus Mariano. Marami pong salamat sa inyong pakikinig.